Balikan natin ang balita sa naarestong suspect sa pagpatay sa kapatid ng madrasta ni ah, Coleen Garcia. Ang biktima, napagbuntunan lang daw ng galit ng suspect. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Sabi, Artondo, naaresto ka sa ng pagpatay kay Daddy Seming Seming ha. Uh, ikaw may karapatan ng manahimik. At ano mang iyong sasabihin ay
Sa construction site na ito sa Barangay Addition Hills sa Mandaluyong, natunto ng mga pulis ang construction worker na si Art Tondo. Sospek siya sa pagpatay sa kakauwi lang na O F W na si Canis Minika Seming. Si Tondo ay dating karpintero ng pamilya ng biktima. Base sa investigasyon, dating kasintahan ng sospek ang kasambahay ni Seming. December twenty nang pumunta siya sa bahay ng amo ng kanyang ex. Hindi niya kasi matanggap ang kanilang paghiwalay, pero wala doon ang kasambahay at ang among si Seming ang humarap kay Tondo. Dito na napagbuntunan ng sospek ang biktima at pinagsasaksak si Seming ng dalawampu't anim na beses. Nakitaan din ng hematoma o pamumuo ng dugo sa kanang kamay ang biktima.
Burst of emotion talaga ito, no? Kasi kung uh, kung ka is isang fatal blow lang, mamamatay na ang tao. Eh. Ito is yung hanggang mapahupa niya yung galit niya.
Nakuha rin sa imburnal malapit sa bahay ng biktima ang isang army knife na hinihinalang ginamit sa krimen. Nauna nang nanawagan ng hustisya ang aktres na si Coleen Garcia para kay Seming. Si Seming ay kapatid ng madrasta ni Garcia. Itinurn over na ng Mandaluyong Pulis sa Antipolo Police si Tondo para sa inquest proceedings. Bukod sa drug test, nakatakda rin siyang isailalim sa D N A testing para kumpirmahin kung tugma ang dugo sa crime scene sa dugo ng biktima. Posibleng maharap sa kasong murder si Tondo. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.